May isang lawa dito sa lugar ng Mindanao na ang sabi ng nakapunta rito ay nakakagamot raw ng sakit. At ngayong araw ay samahan nyo kami sa aming munting lakad. Mula Kidapawan ay ganitong oras na pala kami nakarating rito. Kahit ganitong oras na ay naglalakad pa rin kami para marating namin ang campsite na kung saan ay doon muna kami magpapalipas ng gabi. At bukas na kami magpapatuloy sa aming destinasyon. At pagdating nga namin sa campsite ay kagaran na kami nag-assemble ng tent at duyan dahil sa napakalamig nga ang lugar na to. At dito nga pala sa kinatayuan ko ay kitang kita nga pala ang city lights ng Kidapawan City. Ang dala ko nga pala ngayon ay isang tent at saka isang duyan. Dahil sa sobrang lamig nga ng aming pinagkampingan ay ginamit ko na muna yung tent bilang panakip ng aking duyan. At dahil sa sobrang lamig kagabi ay hindi na nga talaga ako natulog sa duyan kundi sa tent na lang ako natulog. Ito nga pala ang una kong camping at ito ang napaka-amazing na lugar na aking nasilayan. Kaya magtatanong tayo ngayon sa isang lokal rito kung ilang beses na sila nakapunta rito.
Pang-apat na beses since nalaman namin ang lugar. Nung pinakaunang punta namin dito is nag-tree planting kami together with our organization. And then right after then, bumabalik na kami dito because we like the climate, we like the weather, and we like the ambience, the view of the nature.
At syempre, tatanungin din natin ang taong nagdala sa atin dito. Walang iba kundi si Kevin.
Actually, pang-anim ko na ito. Masyado akong na in love sa lugar kasi sa nakikita mo sa paligid, napaka ganda ng ambience. Tsaka makita mo yung pinakamataas na bundok sa buong Pilipinas, ang Mount Apo. So ayun, clearing siya ngayon. So bawat sulok ng kanyang uh, hugis ay kitang-kita mo talaga.
At dahil meron pa nga kaming pupuntahan ay hindi na kami magtatagal sa napakagandang lugar na to.
Alright guys, so uwi na nga ka pala kami. Sama ko nga pala ngayon si Idol Kevin.
Hi guys. So ganito ang aming concept ngayon. Napakarami naming dala. Babalik na kami sa sentro ng Ilomavis para kumain. Pupuntahan namin mamaya ang Lake Agco. So kita-kits sa mga videos natin.
Yong. At heto, nagsimula na nga kaming maglakad. Medyo malayo rin ang lakaran rito. Pero hindi naman masyadong mahirap ang daan. Sadyang one way lang talaga siya at hindi makakapasok yung mga motor. At heto nga ay babalik muna kami sa Barangay Ilomavis. At dito sa unahan ay meron nga pala akong nakita.
Ito guys, ito pala yung ano, mukha ng wild berry tawag nila. So try natin to guys. Masarap kaya to kasi pula na oh. Huh? Pulang-pula na. So ito. So ngayon, titikman natin tong wild berries na to. Hmm, medyo medyo maasim nga. Or baka ano siya, hindi pa siya talagang sakto, no? Kinuha na kagad natin. Pero kita mo, nasa daan lang to guys. Mapapansin nyo, tumutubo lang sila sa gilid ng daan.
Habang naglalakad kami pabalik sa kung saan nakaparking yung aming motorsiklo ay meron akong napansin. Si Uncle Mars nga pala ay pumupulot ng mga basura. Sana ay ganito ang gagawin ng mga campers dito. Grabe talaga ang lugar ng Ilomavis. Kung mapapansin ninyo, hindi talaga sila nagkulang sa overview. At habang kami ay naglalakad pa uwi ay unti-unti nga natututo itong si Kevin ng bagong lingwahe. At eto nga pala ang Barangay Ilomavis, isa sa mga barangay ng Kidapawan City. At ang population nga pala nito ay naabot ng four thousand four hundred eighty-seven noong two thousand twenty census. At sa likod nga pala ng barangay nila ay dito nyo matatagpuan ang isang housing relocation na kung saan naabot ng six hundred forty-seven housing units. And finally, andito nga pala kami kung saan nakatira si Uncle Mars. Grabe, napaka-welcoming talaga ng pamilya ni Darrell. At syempre si Darrell rin. At dahil Sunday nga ngayon ay sumabay na nga kaming magsimba. At syempre dahil ilang taon na nga kaming hindi nakaligo ay naligo na rin kami. At pagkatapos ay dumiretso na kami sa simbahan. At pagkatapos namin magsimba ay pinakain ulit kami. Maraming maraming salamat talaga at God bless you all. At pagkatapos nga namin kumain ay kaagad na kaming pumunta sa lugar ng Lake Agco. Sa mga hindi pa pala nakapunta sa lugar na to ay twenty pesos lang pala ang entrance dito. At dito nga pala ay makikita mo itong isang lawa na bumubukal. Pero huwag ka lang talagang sumubok na tumalon dyan.
Hey everyone, this is Dario Flores and I'm a local here, and one thing uh, na marirecommend namin dito is yung experience nyo with this kind of soil na pwedeng ilagay sa mukha para gawing something like uh, healing soil. Oo, yun yung paniniwala ng mga tribo dito sa amin.
At dahil andito na nga tayo, ay tatanong na lang din natin kay Sir Darrell na isang lokal dito sa lugar na to kung totoo nga ba ang sabi ng iba na nakakalunas raw ito ng sakit.
So as per the experience of some tourists na nagbisita na dito, meron din naman siyang effect, positive effect towards their, kung ano yung mga karamdaman na na-feel nila. Um, kagaya na lamang na na-feature sa K M J S na isang babae na kung saan meron siyang dinaramdam sa kanyang katawan, and then when she came here and then applied something to her body, so ayun, uh, na, naramdaman niya yung medyo pagbabago sa kanyang katawan at sa kanyang karamdaman. So the things that you should do with this kind of soil na pinaniniwalaan nilang merong mir-, something miracle in it, ay ilalagay mo siya sa mukha mo o sa kung anong parteng katawan mo gustong ilagay na may karamdaman, and then after you put it, uh, ibabad mo ng thirty minutes, and after thirty minutes, you will go to the pool na kung saan medyo may mainit na, na tubig, and then magbababad ka din doon ng around thirty to forty-five minutes as per belief of those who have experienced the miracle of this soil.
Sa mga hindi pa nakapunta sa lugar na to, eto nga pala ang Lake Agco na matatagpuan sa Barangay Ilomavis, Kidapawan City, Mindanao, North Cotabato. At hanggang dito na nga lang pala ako mga kadabong. Maraming salamat.